Lola, bakit kasi dito tayo kumukuha ng mga gulay? Eh, doon po sa banda doon, oh. Maayos at mukhang sariwa pa mga gulay. Yung nasa kaing, ang iba naman ay nasa sako. Doon kaya tayo lang. Ay naku, bawal kasi doon, apo. May nagmamay-ari na ng mga gulay na yun. Po? Ibig sabihin lang, dito sa parang nakabundok na gulay sa banda dito ay wala pang nagmamay-ari. Oo, apo. Tayo ang nagmamay-ari. Tayong mga ana andito sa gabundok na ito ng gulayan. Tayo ang siya nagmamay-ari nito. Ay, ganun po bala? Oo, apo. Kaya madali ka na dyan, ha? Oh, ayun pa, yung nakabalot na kamatis sa banda roon. Kunin mo nga, apo, madali. Oo nga pala, may konting bulok lang. Madali ka at ilagay mo din sa bayong. Kaunting hugas lang ay pwede pang isahog sa isda mamaya. Magandang araw sa lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jasper. Wala akong kinagisnang magulang dahil ayon sa aking lola, ang aking ina ay iniwan ng aking ama nang malamang ipinagbubuntis niya ako. Hindi pa daw ito handa upang magkaroon ng pamilya, kaya mag-isa niya akong itinataguyod habang nasa loob ng sinapupunan. Hanggang sa ipinanganak ako ng aking ina, ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya kinaya ang pagluluwal sa akin. Ako nga pala ay ipinanganak sa Maynila at pinalaki ng aking lola. Ito ang aking kwento. Ito ang laman ng aking puso. Sa murang edad ay danas na danas ko na ang diskriminasyon na ibinabato sa akin ng lipunan. Noong ako ay nasa elementarya pa lamang ay wala akong proper hygiene. Pumapasok ako sa eskwela nang walang maayos na uniforme at kadalasan ay hindi nakakaligo. Good morning, children. Listen to me. I am Teacher Mary Faustino. Babasahin ko ang mga pangalan ninyo and say present when you hear your names, okay?
Ah, may bakanting upuan ba dito sa harap? Bakit nagsisiksikan ng iba dyan sa likod, ha? Eh, ma'am, ayaw po namin dyan sa tabi ng isang bata dyan. Ha? Sinong bata? Si Jasper ba? Abay, bakit naman? Basta po, ma'am, ayaw namin dyan. Abay, bakit nga? Puro kayo kalokohan. Okay, come forward. Kurt, Heidi, hindi pwedeng andyan kayo lahat sa likuran. Napakaluwag pa dito, oh. Eh, ma'am, mabaho kasi dyan. Ang baho kaya niya ni Jasper. Mamaya, mahawa pa kami sa amoy niya. Ano? Abay, hindi naman po pwede na nagsisiksikan kayo dyan sa likod. Hay naku! Tahimik lamang ako habang alam kong pinagtatawanan ako ng mga kaklase ko sa likurang bahagi ng silid-aralan. Aminado naman ako na hindi ako nakaligo ng umagang iyon dahil madaling araw pa lang ay nasa tambakan na kami ng gulay ni Lola. At pag-uwi ng bahay ay pinalitan ako ni Lola ng uniforme at inihatid sa eskwela. Pagkatapos ng klase ay sabay kami naglalakad ni Lola pauwi ng bahay. Sinundo niya ako bago pa mananghalian. Kumusta naman ang unang araw ng klase, Jasper, apo? May natutunan ka ba, ha? May mga bago ka na bang kaibigan? Po, wala po akong natutunan. At wala pong gustong makipagkaibigan sa akin, Lola. Ah? Abay, bakit naman, apo? Kadaming mga bata sa loob ng silid ninyo, ah. Eh, ayaw po nila sa akin, Lola. Ah, ano ka mo? Sa katunayan nga po, sa likurang bahagi ako pinaupo ni ma'am habang nagkaklase. Medyo malayo po sa blackboard. Abay, bakit naman daw? Paano ka matututo kung sa likurang bahagi ka pinaupo? Abayaan mo, Jasper, apo. Kakausapin ko ang iyong guro bukas. Hindi naman po pwede ang ganoon. Kinabukasan ay nalaman ni Lola ang tunay na dahilan kung bakit sa bandang likuran bahagi ng silid-aralan ako ipinuwesto ng aking guro. Ito ay sa dahilang naaalangang tumabi malapit sa kinaroroonan ko ang mga kaklase ko dahil sa kakaibang amoy ko ng umagang iyon. Humingi ng paumanhin ang lola ko sa aking guro at ipinangakong papaliguan ako bago pumasok sa paaralan.
Wala ka palang nanay. Kaya ka pala para kang pinabayaan dyan. Ha? Hindi naman ako pinababayaan ng lola ko. Anong hindi? Yan nga oh. Ang baho mo. Hindi ka naman talaga naliligo kaya walang gustong makipagkaibigan sa'yo. At kaya walang gustong tumabi sa'yo kahit sino. Kahit ayaw niyo akong maging kaibigan, eh, gusto ko kayong maging kaibigan. Kayong lahat. Eh, sayaw ka nga namin maging kaibigan, no? Marunong ka pa. Ang dungis mo kaya? Ang baho mo. Wala ba kayong sabon sa bahay niyo, ha? Sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay lagi na lang akong nakakarinig ng masakit na salita mula sa mga kaklase kong hindi natutuwa sa aking presensya. Hindi ko naman pinipilit ang sarili ko sa kanila pero sa munti kong isip ay nais ko lang naman na magkaroon ng mga kalaro at kaibigan. Lola, di ba wala naman bayad yung mga gulay sa tambakan? Eh, meron din po kayang tambakan ng mga sabon? Ha? Abay, walang ganon, Jasper, apo. Bakit mo naman naitanong yan? Yun po kasi yung sabi ng kaklase ko. Wala daw po ba tayong sabon? Ano ka ba, apo? Meron naman tayong sabon dyan sa batalan ah. May ginagamit tayong sabon sa paglalaba, paghuhugas ng plato, at sa pagligo. La! Yung sabon natin sa batalan ay para sa paglalaba. Pero siyempre po, iba yung sabon na para sa pagligo. Ayun yung sinasabi ng kaklase ko, yung may kakaibang amoy, yung mabango. Ay, ang apo ko. Hayaan mo at pag nakapanlimos ng malaki-laki ay bibili tayo ng sabon na mabango. Oh, ayos na ba yon ha? Bukod sa kinukuha lang namin ang aming makakain sa tambakan sa bagsakan ng gulay sa palengke ay sinatsaga ni Lola na manghingi ng limos doon upang kung makatipon ay mayroong pambili ng bigas na maisasaing para sa isang buong araw. Pilit lang na pinagkakasya ng lola ko ang kanyang nahihinging limos para sa aming pang-araw-araw na kakainin. Kung kaya't kahit pambili man lang ng mabangong sabon ay hindi nito magawa. Nagkakasya na lamang kami sa sabong panlaba. Bukod sa pang all around na gamit na ay mura pa.
Mabilis na lumipas ang panahon at nakatuntong na ako ng high school. Panibagong yugto ng aking buhay bilang mag-aaral. Ngunit parehong karanasan pa rin kahit ako ay nagbibinata na. Naging biktima pa rin ako ng diskriminasyon. Good morning, class. I prepare math problem solving on the blackboard. Now, who can solve the equation? Anyone? Anyone at the back? Ma'am, ako po. I can solve the equation. Hindi naman sa pagbubuhat ng sariling silya ay maipagmamalaki kong matalino ako. Lalo na sa math at science. Ewan ko ba pero sadyang naaaliw ako sa pagsagot ng mga equations at math problems. Tuwang-tuwa ako sa mga numbers. At ang abilidad kong yon ay labis na hinahangaan ng aking guro sa math at science. Very good, Jasper. I know you can do better. Ah, uh, thank you, ma'am. Oo nga, ma'am. Magaling na kung sa magaling si Jasper. Pero hindi pa rin matatakpan ng katalinuhan niya yung mabaho niyang amoy. Hindi nga ata nasasayaran ng shampoo ang buhok niyan eh. At matanong nga kita, Jasper, ilang beses ka na ba naliligo sa isang linggo, ha? O baka ang tamang tanong ay ilang beses ka bang naliligo sa loob ng isang taon? <laughs> Eh ano ba naman ang pakialam mo? May pakialam ako dahil pilit kang ikinukumpara ni ma'am sa amin na andito sa star section. Pero kung tutuusin, sa balat pa lang ay hindi ka naman dapat ikumpara sa katulad namin. Dahil ba sa mahirap lang ako? Dahil pulubi lang kayo ng lola mo. At hindi ka na dapat na pinag-aaral pa dahil ang bagsak mo, pamamalimos pa rin. Oh, heto. Barya. Damputin mo. Homer, tama na yan. Is that what you learned from this school? Ang manlait at maliitin ang iyong kapwa estudyante? Eh kasi ma'am, nakaka-insulto na mas hinahangaan niyo pang pulubing yan. Masasagot ko rin naman ang equation kanina. Is that so, Homer? Eh bakit nagtatanong ako kanina kung sino ang sasagot sa blackboard? Ay bigla mo tinakpan ng libro ang mukha mo. Halatang nagtatago ka. Eh, ma'am. That's enough, Homer. Now, sit down both of you. Kapag naulit pa ang ganito, ay ipatatawag ko ang magulang mo sa opisina. Is that clear, Homer?
Hindi lang ilang beses na nabubuli ako ng kung sino sa eskwela. Sinuwerte lang ako ng araw na yon dahil may guro na pumagitna at nagtanggol sa akin. Pero kung wala, ay siguradong bugbog na naman sa pang-iinsulto ang pagkatao ko. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kong iniyakan ng palihim ang mga insidenteng nangyayari sa akin sa paaralan. Inililihim ko yon kay Lola dahil alam kong mas mahihirapan ang kalooban niya. At baka pilitin niyang mamalimos ng sobra-sobra para laging may maipambili ng sabong mabango. Kaya ang lahat ay sinasarili ko na lang at palihim ding pinangarap na pagdating ng panahon ay kakayanin ko nang makabili ng kahit pa pinakamahal na uri ng sabong mabango. Balang araw ay hindi lang dadampi sa balat ko ng ilang milyong beses ang mabangong uri ng sabon, kundi ang sabong ito ang magiging saksi ng aking pag-asenso. Magbabago ang buhay ko. Ang buhay namin ni Lola. Pangako yan. Isang araw, habang pauwi ng bahay, pagkatapos ng klase ay may kuryosidad ang nagtulak sa akin upang damputin ang pambalot ng isang sabong mabango na nakakalat sa kalsada. Inamoy ko ito at wari ko'y kakatapon lamang ng kung sino mang gumamit nito. Hmm, iba talaga ang bango ng sabong ito kaysa sa pinapagamit sa akin ni Lola na sabong ginagamit niya din sa paglalaba. Hmm, may amoy na parang hinog na prutas. At ano ba yung parang manamis-namis na amoy na yun? Inusisa ko ang mga nakasulat sa pambalot na yon at binasa ang lahat ng mga pwede kong basahin, pati ang ingredients ng sabong iyon. Dahil sa pambalot na yon ay nauunawaan kong may sangkap din pala na prutas ang mga sabong mabango na gaya ng napulot ko. Ah, uh, sodium, ammonium, sodium chloride, papaya extract.
Mabilis na lumipas ang mga taon at nakagraduate ako ng high school. Alam kong hindi ako makakapasok ng kolehiyo. Alam kong iyon na ang katapusan ng aking pagiging estudyante. Dahil alam ko namang hindi ako kayang pag-aralin ng aking lola kahit pa makapasa ako sa scholarship. Kaya't naghanap ako ng mapapasukang trabaho upang makapag-ipon at makatulong sa gastusin namin sa araw-araw. Naging kargador ako sa palengke at kumikita araw-araw sa mga tip na iniaabot sa akin ng mga nagpapabuhat ng kanilang mabibigat na pinamili. Oh, kompleto na bang lahat, iho? Ilagay mo lahat dyan sa compartment at eto ang isang daang piso. Maraming salamat ha. Nako, na- napakalaking bagay po nito para sa amin ng lola ko, sir. Maraming salamat din po. Jasper, sa banda dito ha. Tulungan mo akong ikarga ang lahat ng ito sa truck. Ah, sige po, andyan na. S- sige po, sir. Maraming salamat po ulit. Natapos ang maghapon ko na masakit ang buong katawan. Ngunit may halong saya. Sapagkat mayroon akong sapat na kita para makapag-uwi ng kakanin, kakainin namin ni Lola. Hindi na kami kumakain ng mga nanggaling sa tambakan. Nakakabili na ako ng bigas at sariwang gulay at isda na siya naming pinagsasaluhan ng lola ko. Nabibili ko na ang mga kailangan namin at mayroon pa akong naiipon para sa aking pinaplano. Lumipas pa ang ilang buwan, alam kong makakasapat na ang naipon kong barya upang mabili ang mga kailangang sangkap upang makagawa ng sabon. Pagkatapos kong pag-aralang mabuti ang mga sangkap at kung gaano kadami ang dapat na ratio ng bawat sangkap ay mabusisi kong pinaghalo-halo ang ilang porsyon ng mga likido at pulbos na sangkap na aking nabili. At pagkatapos ibinuhos iyon sa ginawa kong parihabang molde. Malaki ang naitulong sa akin ng malawak kong kaalaman sa agham upang mabilis na maunawaan ang pakinabang ng bawat chemical na sangkap sa paggawa ng sabon. Ngunit gaya ng lahat ng nagsisimula pa lamang ay pumapalpak ang aking produkto.
Ay, kulang pa rin. Hindi tumitigas ang sabon. Ano ba to? Ano pa ba ang kulang? Apo, abay, huwag kang mainip. Pasasaan ba at maaayos mo rin ang lahat? Eh Lola, sana lang. Bago pa maubos ang aking naipon eh, maayos ko na to. Magtiwala ka, una sa Panginoon. At magtiwala ka sa iyong sarili, Jasper, apo. Kaya mo yan. Basta kapag napapagod ka na, magpahinga ka ng sandali. At pag nakakabawi ka na ng lakas ay saka ka magpatuloy. Walang nagtatagumpay kapag sumuko. Magpahinga ka lang. Pero huwag kang hihinto. Naiintindihan mo ba ha, apo ko? Opo, la. Kung kayo nga po ay hindi sumuko na arugain ako sa buong buhay ko. Kaya hindi ko rin po susukuan ang pangarap ko. Alam ko magtatagumpay ako, la. At kailangan ko magpatuloy. Para sa inyong lahat ng ginagawa ko, la. Pangako po, ibabalik ko ang lahat sa inyo. Ang lahat ng kabutihan at sakripisyong ginawa ninyo para sa akin. Ang apo ko, ang napakabait kong apo. Tumulo ang aking luha sa oras na yon at damandama ko ang labis na pagmamahal ng aking lola sa akin. Makalipas ng ilang trial and error ay sa wakas, nabuo ko rin ang mabangong sabon na noon ay napakahirap na bilhin para sa amin. Ipinamahagi ko ang ilang produkto sa aming mga kapitbahay upang malaman ang kanilang komento. At hindi nga ako nabigo dahil napakaganda ng sinasabi ng mga nakagamit nito. Sinimulan kong gumawa ng ilang kahong homemade na sabon at sinimulang ibenta ito sa palengke ng aming bayan. Hindi ako nagkamali ng pasya at hindi ako nagkamali ng plano. Ang sabon na hindi namin mabili noon ni Lola ay ang sabon na mag-aahon sa amin sa kahirapan at magdadala sa akin sa tagumpay. Positibo ang mga komento ng mga nakakabili ng sabon namin at kakaiba daw ang bango at mukha raw mabisa.
Siya nga ba, Apo? Opo la. Kaya kahit wala pa nga pong etiketa ay madami pong nakakapansin. Ah, nagsuggest po yung dati kong amo sa palengke. Papagawaan niya daw ng etiketa. Pag-isipan ko raw po kung anong brand name ng sabon. At ipapagawa niya daw sa imprentahan. Aba, totoo ba, Apo? Abay, nakakatuwa naman. Napakagandang balita niyan. Dahil sa patuloy na paglago ng benta ng aking sabon ay naipagpatuloy ko ang aking pag-aaral sa kolehiyo. At natapos ko ang kursong Chemical Engineering na siya ko namang nagamit upang mas malawak pa ang maging kaalaman ko sa paggawa ng sabon at ilang katulad nito. Tulad ng shampoo, lotion, toothpaste, at iba pa na ginagamit sa proper hygiene. Hindi ko man naranasan na masayaran ng sabon ang aking balat sa mahabang panahon ng aking kabataan, ay masasabi kong ito pa rin ang nagbigay sa akin ng masidhing motibasyon upang abutin ang mataas kong pangarap. Sa ngayon ay mayroon na akong dalawang pabrika ng mga sabon at iba pang produktong pampaganda na nagdi-distribute sa buong Pilipinas at maging sa labas ng bansa. Hanggang dito na lang at sana po ay may kinapulutan kayo ng aral sa aking kwento na hindi hadlang ang karukhaan upang isuko natin ang ating mga pangarap sa buhay. God bless po sa ating lahat.